Hello guys, magandang araw. Survival tips tayo ngayon. Meron akong ituturo sa inyo na isang recipe. Marami na siguro nakakalam nito, pero sa mga hindi nakakalam, panoorin nyo. Ng, mang, ng puso ng saging na pag nandito ka sa gubat, wala kang ibang mga gagamitan, eh, ang nadala mo lang eh, suka o kaya kalamansi at kung ano-ano pa. Wala kang kaldero, mga ganon. Ihawin mo at saka kilawin. Yun, masarap yun. Tuturuan ko kayo kung paano ang masarap na recipe. Let's go! Pero bago yan, mag-ipon muna tayo ng panggatong. Ang kagandahan sa inihaw na puso ng saging guys, pagka sa gubat na kuwan ka, pwede mo siyang hingin at mura lang. O kaya kunin mo dyan sa mga bundok-bundok, yung mga ligaw na puso ng saging. Yun, ihawin mo na. Tuturo ko sa inyo kung paano ang hindi ang tamang kuwan para hindi siya ma ano ba yun? Mapakla. Tara, pwede na yan. Dito na tayo mag-ihaw para may kuwan tayo, pang pang-apula tayong tubig dyan. Itabi nyo to. Yan, kahit dalawang piraso lang. Itabi nyo. Gawin nyo na tatlo. Oo. Tapos ilatag nyo lang dyan sa may apoy. Balibaliktarin nyo lang dyan. Yan. Hintayin na lang natin siyang maihaw.
Masarap magkilaw-kilaw ng ganyan sa pag sa, sa ilog ka. Yan o. Kinilaw. So balin, ihawin mo lang siya hanggang sa masunog. Kasi ang kukunin natin guys, yung nasa loob, yung mga murang part niya. Kaya okay lang na masunog siya ng ganyan. Siya nga pala guys, ihawin nyo siya ng um, hanggang sa makikita nyo sunog na sunog. Yan. Okay na to guys. Yun. Lilinisan na natin. Yan. Ito ang kukunin natin. Ito. Huwag na natin kunin to kasi may mga posporo yan. Tapos ang gawin nyo guys, tadtarin nyo, tadtarin nyo ng pinong pino, ayaw ng lambot. Tapos ang gawin nyo guys, pigain nyo, haluan. So may panghalo ako dito. Oops, suka. Tsaka asin. Sili. At sibuyas pa. Itlog maalat. Yeah. Yan. Yung resulta. Puso ng saging. So, yun guys, dahil nakaluto na ako, try natin yung first bite. Ito. Lagyan natin ng kalamansi. Puso ng saging. Tsaka itlog maalat. Ito.
Hmm. Sarap. <laughs> Bukan nyo guys. Ang sarap. Ang sili. Hmm. Ah. Oh. Kanin. Ang sarap. Promise guys. Subukan nyo. Ito ay simpleng style lamang. Yung itlog maalat. Ano lang yun, extra. Kasi dito hindi naman masyadong mahal. Pero kung wala, asin pwede na. Kalamansi o suka. Basta patagalin nyo lang na ihawin guys. At saka pigay nyo. So kain muna ako guys. Panoorin nyo yung bloopers ko. So, bye. Kain muna ako.